Hi! Ako nga pala si Gab at ating pag-uusapan ang D N R Administrative Order Number twenty twenty-two dash zero one o ang Guidelines in Granting Government Agencies Gratuitous Permits for the Special Uses of Forest Lands o ang G S U P. Layunin ng pulisiyang ito na ma-ensure na ang mga ahensya at opisina ng gobyerno, nasyonal man o lokal, na nais mag-develop ng mga infrastructure projects for public use sa ating mga forest lands ay mabibigyan ng kaukulang permit na gratuitous in concept at in conformity to government plans and standards. Sakop ng pulisiyang ito ang lahat ng gratuitous special use permit o G S U P applications para sa special land uses or projects na non-profit at of national interest, kabilang na ang infrastructures na itatayo sa ating mga forest lands para sa public service o use. Ang Gratuitous Special Use Permits or G S U P na may validity na limang taon ay isang permit na nagbibigay ng pahintulot sa mga head of agencies at local chief executives upang magamit ang mga portions ng forest lands free of charge para sa development ng government-managed projects and infrastructures of national interest, kasama na ang mga non-commercial na proyekto ng mga government-owned and controlled corporations o G O C Cs, kagaya ng mga sumusunod. Construction of roads and bridges, construction and operation of public schools, hospitals and health centers, flood control facilities, water reservoir or impounding dam and its related facilities, airstrip, landing site, harbor, public market, public plazas at evacuation centers. Mahalagang matandaan na ang G S U P ay para lamang sa mga proyektong non-commercial public service and use at hindi para sa mga income-generating na mga proyekto. Ang mga sumusunod ay ang mga kwalipikado na mag-apply ng G S U P: Head of Government Agency or its duly authorized representative at Local Chief Executive para sa municipal, city at provincial level na duly authorized by the respective local legislative bodies. Ang mga national government agencies, local government units at G O C Cs na interesadong mag-apply ng G S U P ay kailangan mag-submit ng mga sumusunod na documentary requirements sa C N R office or implementing PENRO kung walang CENRO na may jurisdiction sa lugar. Letter of Intent, D N R Certification of Land Classification Status ng lugar na ina-applyan ng G S U P, G I S-generated na mapa, kaukulang certification galing sa National Commission on Indigenous Peoples or N C I P, Indicative Management Plan, Proof of Budget Allocation para sa development and management ng proyekto, Authorization o resolution galing sa ahensya o opisina na nagtatakda ng authorized representative na mag-apply for G S U P on behalf ng opisina.
In cases na ang nag-a-apply ay national government agency, endorsement ng L G U in the form of local legislative resolution. Kung ang aplikante naman ay L G U, kaukulang resolution mula sa local legislative body na binibigyang pahintulot na mag-apply ng G S U P ang local chief executive ng nasabing L G U. Kasama din dito ay ang patunay na ang nasabing proyekto ay nakalagay sa kanilang respective Forest Land Use Plan o F L U P at saklaw ng Comprehensive Land Use Plan o C L U P. Kung ang application naman ay sa Palawan, kaukulang clearance galing sa Palawan Council for Sustainable Development o P C S D. Ang aplikante ay kailangan magbayad ng halagang tatlong libong piso per application. Can a sanitary landfill be issued with a G S U P? Hindi. Ang sanitary landfill at ang mga proyektong maaaring makapinsala sa likas yaman, lalo na kung ito ay maaaring makaapekto ng lubha sa publiko, ay hindi sakop ng mga proyektong maaaring isyuhan ng G S U P. Halimbawa nito ay ang mga lugar na ang pagtatayo ng sanitary landfill ay malapit sa pinagkukunan ng malinis na tubig pang-irigasyon at domestic use at maaaring makaapekto ng lubha sa publiko. Paano naman kung ang proposed project ay wala sa listahan ng mga proyektong nabanggit? Maaari pa din ba itong applyan ng G S U P? Kung ang proposed project ay wala sa listahang nabanggit, ang concerned D E N R regional and field offices ay dapat mag-exert ng due diligence na i-refer ang mga ito sa Forest Management Bureau o F M B upang mabigyan ng patnubay kung maaaring makonsider ang mga proyektong ito sa G S U P. Ang mga sumusunod na proseso ang dapat nating sundin sa application para sa G S U P. Number one. Matapos masubmit ng mga applicants ang mga application requirements, ang kaukulang CENRO o Implementing PENRO ay magkoconduct ng review and assessment upang ma-check ang authenticity at completeness ng ipinasang dokumento. Kasabay din ito, ang CENRO o Implementing PENRO ay magkoconduct ng site assessment and ground validation ng lugar na sakop ng aplikasyon upang ma-document at malaman ang kaangkupan ng lugar ng ina-applyang G S U P. Ang ipinasang G I S-generated map kasama ang resulta na naging site assessment and ground validation ang magiging basehan ng CENRO o Implementing PENRO sa paghahanda ng indicative G I S map. Number two. Matapos ma-verify na kompleto at nasa ayos ang mga ipinasang documentary requirements, ang CENRO o Implementing PENRO ay kailangan gumawa ng completed staff work or C S W report in memo form na naglalahad ng mga findings at kanilang categorical recommendations base sa ginawang pagre-review ng mga dokumentong ipinasa at ang naging site assessment at ground validation. Number three. Upon endorsement ng mga documentary requirements at ng C S W report sa regional office, ang Licenses, Patents and Deeds Division ay ihahanda ang draft G S U P and its terms and conditions. Samantalang, ang Surveys and Mapping Division naman ay ihahanda ang final map based on the indicative G I S map na ginawa ng CENRO o Implementing PENRO.
Number four, ang concerned Regional Executive Director o R E D ang mag-a-approve ng G S U P kasama ang terms and conditions at ang final map nito. Sa mga kaso naman na ang proyekto ay makakasakop ng two or more regions, kagaya ng kalsada at tulay, ang proponent ay dapat mag-file jointly ng G S U P application sa concerned regional offices na makakasakop ng majority of the area. Isang joint review ng application ang dapat isagawa ng concerned regional offices. Ang parehong R E Ds ang siyang mag-e-endorso ng application para sa approval ng Undersecretary for Field Operations. Ang lahat ng national government agencies at L G Us na may approved G S U P para sa construction and operation of infrastructure projects or facilities para sa public service and use maliban sa roads at bridges ay kailangan mag-apply para sa issuance ng Presidential Proclamation sa loob ng isang taon mula sa issuance ng G S U P upang ma-ensure ang legal na long-term use ng area para sa effective management at sustainability ng mga infrastructure at facilities. Ano ang dapat gawin kung ang proponent ay hindi nakasecure ng Presidential Proclamation prior sa expiration ng G S U P? In case na hindi ma-issue ang Presidential Proclamation within the duration of the G S U P, ang permittee ay kailangan mag-apply ng Forest Land Use Agreement or F L A G pursuant to D N R Administrative Order Number two thousand four dash fifty-nine and other related policies on special uses of forest lands upang patuloy na maging legal ang paggamit ng area para sa mga nasabing proyekto. Importanteng tandaan na ang concerned D N R regional at field offices ay dapat mag-observe ng due diligence lalo na sa collection ng mga fees as prescribed sa kanilang F L A G na dapat masettle ng proponent once ma-approve ang kanilang presidential proclamations. Ang lahat ng national government agencies at L G Us na may existing special land use permits or S L U Ps at F L A Gs covering non-profit government-managed projects and infrastructure projects for public service in use ay maaaring mag-apply ng G S U P. Gayunpaman, ang mga S L U Ps and or F L A Gs lamang na kwalipikado na makonvert into G S U P ang maaaring makonsider. Ngunit bago ma-approve ang G S U P application, ay dapat na nasettle ang lahat ng natitirang bayarin na itinakda sa approved na permit o agreement. Once na ma-approve ang G S U P application, ang S L U P or F L A G ay maituturing na automatically cancelled. Sa loob ng tatlong buwan na may issue ang G S U P o base sa prescribed na schedule ng E M B, ang permit holder ay kailangan mag-secure ng Environmental Compliance Certificate o E C C mula sa E M B, alinsunod sa Philippine Environmental Impact Assessment System at mga related na polisiya ukol dito. Dapat din tandaan na ang nasabing kopya ng E C C ay dapat maisumite sa concerned D N R Regional Office upang maging parte ng mga dokumento in support sa proyekto.
Ang mga sumusunod na terms and conditions ay dapat tandaan ng holders ng G S U P. Ang permittee ay hindi dapat ma-involve sa anumang private transactions. Ang annual government share or user's fee ay waived in favor of the permittee. Ang permittee ay dapat mag-comply sa laws, rules, and regulations para sa proper use of land. Respect any legal prior claims. Conserve the corners and boundary lines of the area. At protect any wetlands. Ang permittee ay kailangan ding i-report sa nearest local forest officers ang lahat ng forest violations sa area at adjacent lands at mag-submit sa D N R ng year-end report not later than March thirty ng succeeding year tungkol sa uri, bilang at value ng mga improvements na inintroduce sa permitted area. The area granted in this permit shall be for public service and use. Hence, the holder shall not exclusively use or sublease the area subject of the permit. Kailangan mag-secure ng permittee ng separate na permit para sa tree cutting kung kailangan itong magputol ng puno, subject to existing laws, rules, and regulations. The permittee shall strictly observe the terms and conditions ng kanilang E C C. In case na ang permittee ay magsasagawa ng periodic rehabilitation ng mga infrastructures o mag-i-introduce ng bagong ancillary facilities within the G S U P area, kailangan itong mag-secure ng appropriate clearance from E M B para sa nasabing purpose at isubmit ang clearance na ito sa concerned D N R Regional Office bago isagawa ang mga ito. Ang permittee ay dapat maprotektahan ang permitted area mula sa forest fires and other forms of forest destructions and eventualities. In case na ang permitted area ay hindi na nagsaserve ng purpose na warranted sa permit, ang permit ay dapat i-cancel at ang management and administration ng affected area ay dapat i-assume ng D N R. Dapat din tandaan na ang hindi paggamit ng area sa loob ng six months ay magreresulta sa cancellation ng permit, except in cases of force majeure or fortuitous events at violation or non-compliance of any of the terms and conditions of the permit or any environment and natural resources management laws, policies, rules, and regulations ay sufficient grounds para sa cancellation ng G S U P without prejudice to whatever legal action that may be taken. At ito po ang D A O twenty twenty-two dash zero one o ang Guidelines in Granting Government Agencies Gratuitous Permits for the Special Uses of Forest Lands. Muli, ako po si Gab at ito po ang Forestry Fridays.